Oh, buti naman umuwi ka na. Ba't ngayon ka lang?
Na-traffic ako.
Oh, ayan oh, tinan mo, ano, nagbibili ka na naman yan. Ang dami-dami, ang mahal na mahal niyan, 2,000.
Ah, dumating na pala yung order ko.
Ano ba yan?
Buti naman.
Ba't order ka ng order ng ganyan?
Eh, para sa atin naman to eh.
Para sa atin.
O, ito para sa atin to mga pagkain tsaka yung mga kailangan natin dito sa bahay.
Ah, ano ba naman yan? Umorder ka na lang ng umorder. Ay,
Okay lang yan okay lang yan para sa atin naman yan eh.
ang ulo ko sa iyo, bayaran mo na yan, 2,000.
Ha?
Hindi na.
Ba't babayaran ko para sa atin naman yan ah?
Ano para sa atin yan? Order ka ng order. Hindi, ano, bayaran mo ako.
Nabuksan mo na pala to. Ano na pala to?
Siyempre, tinignan ko kung ano yung in-order mo.
Oh, ito na lang bayad ko sa'yo.
Ay, naku, lalo sasakit ang ulo ko niyan.
Ito na nga lang ang bayad ko sa'yo. Ayan.
Bayaran mo ako ng ano, gastos na.
Eh, hindi, ito na lang akong bahala sa'yo. Basta yan na naligay. Akong bahala sa'yo mamaya, ha?
Ano ba yan?
Akong bahala sa'yo mamaya. Hindi, alam mo.
Ano ako ang bahala? Eh, pinagaganda rin mo ako, di ako ang bahala nito.
Oo, di akong bahala sa'yo mamaya. Gagamitin natin to mamaya.
Ay, naku. Tapos wala nga akong pera. Bigay mo sa akin yung bayad, dali oh.
Basta.
Kaya sumasakit ang ulo ko. Eh. Lagi mo na lang ako pinagbabayad ng ano, pinapamili mong ganyan sa parcel. Ako, niyaya mo to sa'yo eh.
Basta nga, ito na lang bayad ko sa'yo. Akong bahala sa'yo mamaya. Magiging masaya ka mamaya. Magiging masaya ang iyong buhay mamaya.
Sakit na nga ang ulo ko kaya isip nung kung saan ako hahanap ng ano eh.
Oh, dali na, ito na. Bayad ko sa'yo kasi. Tanggapin mo na kasi. Magiging masaya ka mamaya.
Ay, anin ko nga to.
Ayan, mamaya.
Oh, ngangat-ngatin ko. Siya kong ibabayad doon sa akin kailangang bayaran.
Hindi. Hindi, ngangat-ngatin nating dalawa. Tayong dalawa iinom nito mamaya.
Naku.
Oh, gusto mo ngayon na. Gani, para sa atin naman itong in-order ko. Sige na, ito na lang kasi para mamaya magiging happy tayong dalawa. Happy together mamaya.
Bakit ba meron ka niyan? Saan mo ginamit yan?
Ito?
Oh.
Tira to namin ni, ano, ni Pare Kap. Ay, charot lang, hindi pala. Hindi pala. Nasa bag ko talaga to, dala-dala.
Ano tira niyo kahapon?
Hindi, hindi, hindi. Mali, kamali lang ako nasabi. Nasa bag ko talaga to para ready ako lagi para sa'yo.
Para sa iyo eh.
Oh.
Nakabigla ka na nga oh, na lumabas sa bibig mo.
Hindi. Nasa bag ko talaga to kasi ready ako lagi para sa'yo to. Binibili ko to talaga para sa'yo.
Ay, ako. Bili para sa akin. Hindi ko kailangan yan.
Para pang
Malakas pa rin ako.
matagalan ang laban.
Pangmatag.
Ah, hindi. Ito na lang kasi. Huwag ka na kasi mag ano-ano.
Ba't hindi pa ba matagal yung 5 beses?
Hindi. Isa lang, isa lang. Ang dali na kasi. Ito na lang kasi ang bayad ko sa'yo. Sige na. Sige na.
Kailangan ko yung pera.
Magiging masaya ka mamaya. Anong masaya?
Hindi ako sasaya noon.
Magiging masaya ka, promise. O, dali na. Ito na, tanggapin mo na kasi to. Sige na kasi.
Akong bahala sa'yo mamaya. Sige na, tanggapin.
Ano ako ang bahala sa mamaya?
Akong bahala sa'yo.
Eh, ako ang mamamahala kapag ka pinaano mo niyan. Ako ang mamamahala.
Eh kaya nga gagawa, ako din ang gagawa.
Bago sasabihin mo, ikaw ang bahala.
Ako naman bahala sa'yo mamaya, basta ito na lang ang bayad ko sa'yo. Sige na. Pumayag ka na kasi. Sige na, dali na. Oh, dali. Para tapos na ang usap.
Ay, naku.
Sige na kasi, oh. Tanggapin mo na kasi to. Dali na. Tanggapin mo na kasi to.
Sige, sige, pero isusuli ko to ha. Eh, isusuli natin to.
Hindi na yan pwedeng isoli, no?
Anong hindi? Susuli natin yan.
Hindi na kasi nabayaran na. Magkano ba to lahat?
Anong nabayaran na siyempre, i-return nga yan eh.
Magkano lahat to?
2,000.
Uy, ang mahal. Mahal pala.
Return natin yan. Kailangan kong mabumalik yung binayad ko dyan.
Ba, hindi pwede kasi natin to, oh, pang ano to, pang ano to sa kitchen, pang gamit.
Ay, balik mo na yan. Hindi ko kailangan yan.
Gamit.
Kailangan ko yung pambayad na ginastos ko dyan.
Gamit to sa kitchen.
Kitchen, kitchen.
Ay, ito na nga bayad ko sa'yo.
Naubos yan, panggastos ko. Ano. Magkano lang yan? 200 lang yan.
O, magiging masaya ka naman.
Hindi, hindi ako sasaya dyan.
Sige na kasi. Pumayag ka.
Tutulog na lang ako.
Bahala ka nga. Di wala kang bayad. Hindi, kay pare ko na lang itong gagamitin. Ayaw mo ha, bahala ka dyan. Kay pare ko na lang itong gagamitin, arte-arte mo. Hindi.
Uy,
Hindi na.
nagbibiro lang ako.
Ang arte-arte mo kasi.
Nagbibiro lang ako.
Ano tayo?
Sige na, sige na. Maligo ka na.
Sige, inumin mo yan ha.